Gayilo-yilo ang unod sa tuyom. Ya di apis waki nga perti bagaag unod. Sos, mga bay! For today's video, mga bay, padagat ta punta, mga bay, kay dako kay hunas ron. So lami kay panguwag tuyom ron, mga bay, kay buwanon pod. Nanganaw kanaw ang kadako sa hunas, mga bay. Kung nakita niyo, mga bay, sos, pagkanindot naman gyud sa hunason. Arita mo pisto sa kilid sa dakong bato, mga bay. Kay naay dakong limaw dire, mga bay, para di ta maglisod niya ni kaon niya. Pagkanindot sa dagat, mga bay, perting tinawa. Nya karon, mga bay, mosaom na ta para makadaghan ta. Sus, di ara, mga bay. Nagpakita niyong balaan tunukon. Sus, kalamig pisto. Pagkalisod ko uton, mga bay. Pero dili ta mo surrender na, mga bay. Kay kana pagkut-kuot, mga bay. Anad ta na. Onya kay nigawas naman, mga bay. Ato nang ibula-bula, mga bay, kay ang atong sipot layo kaayo. Ya diri ang mga bay, nakakita tag tigre sa kadagatan, mga bay. Perting lahag tunok ani, mga bay. Magtapaw jud kag matunok ani. Sa ubang country, mga bay, ilan ning gipangdakop ning aning klase nga isda, mga bay, ug gilahi lang butanganan, mga bay. Kay delikado kini sa mga bata, mga bay, labi na tong duol og kaliguanan, mga bay. Mao kung nay mga batang nakakita niya ako nga video, kung makita mo nga ning isda, ayaw intawn niyo dodoain taon kay basig magtiyabaw mo. Ya diri ang mga bay, nanapit tuyo, mga bay, perting pagkasuksok ayo gid, mga bay. Pero siyempre, kay mao gid ato pangita, aw ato ginang kutkuhit to niya, aton makuha na, teraw. Nya ato din ang isod sa atong sibot, mga bay, kay para di ta matunok ana, mga bay. Nya diri ang mga bay, natay nakitang dakong kinhason diri, mga bay. Unsa ni nga klase nga shell, mga bay? Taklubo ba gyapon ni, mga bay? O dili? Kay mo na maglahi siya porma, mga bay, lahi man siya ngipon. Kung nakaila ka di pangalan ni nga kinason, mga bay, i-comment down lang diri, mga bay, kay kung dili ni endangered, mga bay, aw, kwaon ta ni oy. Nya diri ang mga bay, nana po tayo nakitang tuyom sa buho, mga bay. Nya magliso pa tag video na bay nagkuhit, mga bay, kay gamay man kay buho. Ana ato videohan, mga bay, nikakuha sa ubos. Nya isod na tong sibot din, mga bay. Nya diri ang mga bay, nana po tayo kuhang tuyom rin, mga bay. Muni siya tuyom, mga bay, nga tag-as kay tunok, mga bay. Muni may makita kasagaran sa mabaw, mga bay. Pero ato ni dadon, mga bay, kay atong suwayan, mga bay, kung undanon ba ni, mga bay, kay hayag mong buwan. Nya naa po day kuha akong maguwang diri, mga bay, nga swaki, mga bay, perting dako ah. Nya naa na po'y tuyom diri, mga bay, oh. Perting yung pagkasuksok, mga bay. Nya diri ang mga bay. Nana po nakit ang shell rin, mga bay, katong mopilit sa bato, mga bay, nga lahi man ngipon, mga bay. Murag dili man gyud siguro ni taklobo, mga bay. Kay lahi ra gyud siya naong, mga bay. Nakita mo na sa lida, mga bay, kana mga horror-horror, mga bay. O mao ra gyud siyang naong, mga bay.
So kini mo'y taklobo, mga bay, pero gamay lang gid siya, mga bay. Tao, ngani kini, mga bay, dili ginato nilabtan, mga bay, labi na kinas baras. Nya karon, mga bay, muhawas na may mga bay kay ubay-ubay na pud mo kuha, mga bay. Mabusog na may ming duha ani. Nya naguna una ko, mga bay, kay wa mo ko tsinilas, mga bay, sakit kay steel. Nya diri mga bay, nibalik ko, mga bay, kay among hahao ning among kuha, mga bay, kuhaan na mo tunok. So nga naaw na na siya, mga bay. Imo na siyang uyog-uyogon, mga bay. Hangtod na mga wagtang na iyang mga tunok-tunok na musinaw ng agtang na, mga bay. Ya pagkahuman diya, mga bay, aw pisto na ta, mga bay. Lami kay magpisto, mga bay, nagi may kasawsawan na ning kuha na mong tuyo, mga bay. So sa wala pang makaibaw, mga bay, nigbuak nimo aning tuyo, mga bay, tanaw na nimo dapita kung asa tuyo humok-humok, mga bay, adto ka mo tangtang, mga bay. Ya nga na ra gud, mga bay, isawsaw ra nimo, mga bay, para matangtang na yung mga kinaon, mga bay. Ayaw lang po na iihing dagat ha. Sas pagkadagko na mag-unod sa tuyo, mga bay. Oy, tiara, mga bay, oh. Perting dagko ah. Pagkalami na pagida ni butbuan ni magsuka nga hang, mga bay. Ya di apa di swaki, mga bay. Oh, tapos tindakuan na mag-unod. <laughs> So mga na ta, mga bay.
That rooster crowing 6 a.m. Black rifle coffee, a few good friends. Watching the sunrise in a deer stand, hell yeah. That's my kind of country. Casting a rod out on the lake. Ice cold beer, drop tailgates. Watching the sunset, fall asleep, hell yeah. That's my kind of country. Out where the green grass grows. It's just one stop sign to a simple life off a dead end old dirt road. Cowboy hats, pickup trucks, four-wheel drives, digging up mud, sipping whiskey from a Dixie cup. Hell yeah, that's my kind of country. Rodeo buckles, worn out boots, wide open fields, small town roots. We like to eat what we shoot. Hell yeah, that's my kind of country. Listen up. Digging up dirt with these two hands, praying for rain, working that land. The fear of God instilled in every man. Hell yeah, that's my kind of country. Friday night lights, old town squares, Jesus chicken and county fairs. Sunday mornings are a family affair. Hell yeah, that's my kind of country. Out where the green grass grows. Where the green grass. It's just one stop sign to a simple life off a dead end old dirt road.
Cowboy hats, pickup trucks, four-wheel drives, built for tough. American flags flying in the mud. Hell yeah, that's my kind of country. Rodeo buckles, worn out boots, wide open fields, small town roots, where the colors run red, white, and blue. Hell yeah, that's my kind of country. We shake hands with everyone we meet. We say hello. That's my kind of country. That's my country. There's no place I'd rather be. Then off an old dirt road in a pickup truck, in the back of the bed with the one I love, kissing under the stars till the sun's back up. Yeah, that's my kind of country music on the radio, taking our time, taking it slow, getting lost where the green grass grows. Hell yeah, that's my kind of country. Opening doors, shaking hands, saying yes sir and thank you ma'am. It's just how we are, it's who I am. Yeah, that's my kind of country. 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 My kind of country. Yeah, I'll see you out there. Then off an old dirt road in a pickup truck, in the back of the bed with the one I love, kissing under the stars till the sun's back up. Yeah, that's my kind of.